Kung narinig natin sa na sinabi daw di umano ni uh, Secretary Boying Remulla ng D O J. At ito inapanood ko naman sa isang vlog ni Enzo Recto, Attorney Ricky Tomotorgo, na ano, baka itong kay A J, kay O J C Compound daw ay may posibilidad na makuha ng gobyerno. Pag ito nakuha ng gobyerno, ano kaya ito? Maging subject kaya ito ng land reform, ng D A R, ito kaya ipamahagi rin sa mga magsasaka? Yan po ang abangan natin kung ito ang sinabi ni uh, Secretary Boying Remulla ay malapit-lapit sa katotohanan. Punta na po tayo sa ating main topic. So yun pa rin nga, ho, nagbabaka sakali tayo, baka mapapansin din tayo ni P B B M tulad nung kanilang pagpansin sa malalayong probinsya tungkol dito sa lupa pa rin ng namayapang Angel Umali. Ito po ay in-award ng D A R noong nineteen ninety-nine sa pamamagitan ni President Joseph Estrada, pero ito ay binawi rin po ng D A R mismo. Ito, papakita natin itong uh, certification ng barangay, chairman ng uh, Barangay Paliparan one. Ito po ay inisyu October nine, nineteen ninety-six. Tingnan po ulit natin po, uh, meron po ditong uh, ito, regular amortization. Meron, meron na rin po ditong regular amortization. Makikita po dyan yung uh, breakdown ng pagbabayaran ng pamilya, ng babayaran ng pamilya Umali. Kasi malinaw dito nakalagay, tenant Angel Umali. Yan. Yan po ay uh, nung puntahan namin sa Los Baños, sa uh, malapit sa U P, para bayaran na yung balance. Ay, aba, bigla pong ano, cancel daw. Ang sabi sa amin, cancel daw yung title, yung C L O A. Yun po. At saka balikan natin muna itong uh, certification in-issue din ng M A R O, di, yan, uh, Municipal Agrarian Reform Office sa Dasmariñas, Cavite. Ito po ay uh, <clears throat> inisyu noong uh, May thirty-one, nineteen ninety-three. Tagal-tagal na po ito. Sa, at saka yan, pinapakita natin nga yung eventually nga ay tayo ay uh, noong itong, ka, noong itong usaping ito ay uh, nabulaga na lang tayo, cancel daw. Nagpunta tayo sa D A R Main, sinabi doon meron daw dark order si dating D A R Secretary Pangandaman na yun nga, dinideclare daw na um, residential yung area sa kabila ng mga certification ng mga nauna. Naglabas sila ng mga certification na sa tingin ko lang ha, may honest opinion, parang inantidate lang eh, kasi noon lang namin nakita yun sa aming buong buhay, yung mga nineteen eighties pa raw, et cetera, et cetera. By the way, so yun po, uh, noon ako pumasok sa kaso noong twenty sixteen ay tayo nga ay nag-file ng petisyon para ma mabaliwala yung dark order na yan ni uh, Secretary Pangandaman. Ayan po ang una kong pasok sa kaso. Ayan po ay uh, final natin itong petisyon noong uh, January fourteen, twenty sixteen. Napakatagal po niyan. At uh, pinaghintay-hintay tayo, sixteen, seventeen, eighteen, nineteen, twenty, twenty-one, twenty-two. eighteen, nineteen, twenty, twenty-two. After six years, saka lang lumabas ang desisyon, kundi nag, nag-file pa tayo para ika nga ay mag-desisyon na sila, para i-resolve na. Isipin mong pinatagal pa ng six years, pinatagal ng D A R ng six years, yun pala na may i-dismiss lang yung ating petisyon. Ay dapat nung pa-dismiss para tayo nakakilos na ng medyo maaga-aga, di ba? Ayan. Ay siyempre naman, hindi tayo magpapabaya.
Kaya nag-file tayo ng motion for reconsideration noong October twenty-seven, twenty twenty-two. At uh, kung mapapan, uh, mapapansin nyo dyan, yan po ay October twenty-seven, twenty twenty-two. Tingnan mo naman yung ginagawa ng mga receiving officer. Binablur nila yung year, oh. Halatang uh, ano, parang ano, ano, ano gusto nilang palabasin para malito yung uh, malito yung uh, nag-file at uh, hindi namin matandaan yung year. Eh, tandaan-tanda naman namin yan. Tingnan mo naman, meron ba ganyan? Ang linaw nun ten, ang linaw nun twenty-seven. Pagdating sa year twenty twenty-two, ginuhitan lang. Kung sino ka mang nag-receive dyan sa D A R, ito, pero so, ayan po, ayan ang tinatakbo nga ng kaso ngayon. Itong motion for reconsideration natin ay wala pang um, ika nga ay resolusyon. At uh, na-receive naman ng A R C yung kanilang title diyan sa sa D A R Cavite. Na-receive at uh, walang tatak. Ano, although yung unang title na nakuha nila, yung Xerox, ay meron na rin tatak na cancel. Pero ito palang original, isang original, ay na dyan sa, ang alam ko nasa Land Bank to eh. Siguro nung kung anong ginawa nila dyan, ibinalik ulit sa D A R. Tapos uh, some, I think May twenty twenty-one, pinatawag ito mga A R C, binigay ito. Tapos, ang uh, nung sila magbalik ulit doon itong mga A R C, ang sabi daw nung taga sa D A R Cavite, ay bakit nyo tinanggap? Anak ng tete, ibinigay nyo tapos ngayon sisisihin nyo kung bakit tinanggap. Kaya nga ho, conflict-conflict ito eh, binigay itong titulo. Pagkatapos bakit daw tinanggap? Anak ng teteng. Pero sa ngayon po, yun pa rin inire-resolve yung, yung ating motion for reconsideration na saksakan na rin tagal. Sana tayo mapansin ni P B B M, ano itong kaso na ito na sa, sa akin tingin ha, halatang pinatatagal-tagal lang eh. Pagkatapos yung lupa dyan sa Dasmariñas Cavite, ay, ay binebenta na raw ha, wala man akong personal knowledge kasi hindi ko naman personal na nakita, wala akong personal na dokumentong hawak tungkol dyan, pero ano raw eh, binebenta na raw ng lote-lote ng uh, kung sino mang taong na dyan na pinangalanan ko na yan doon sa email ko sa mismong presidente. So nananawagan tayo kay President uh, P B B M, no? Kay Bongbong Marcos Junior na sana isang kumpas ho nyo lang ito, boss. Isang kumpas nyo lang ito, Mister President. Isang kumpas nyo lang sa D A R Secretary na si Conrado Estrella the third ba? Isang kumpas nyo lang ho na sabihin nyo lang ibalik sa magsasakayan. Sigurado pong wala na tayong dadaanan pa dito matinding proseso. Isang kumpas lang po ang kailangan namin, mahal na Pangulo. Sana po ay kumumpas po kayo, magutos kay Secretary Conrado Estrella na ibalik na po ito sa magsasaka. Pala, para wala na pong kung ano-ano pang pagdadaanan, eh, isang kumpas lang po ito talaga. <laughs> Aming pag-asa. Napakarami ng presidente, tatlo na yata yung pinagdaanan nito at uh, wala naman nangyayari. Talagang extend lang nag-extend. Napakabagal ng proseso sa Pilipinas. So muli, nananawagan tayo kay Pangulong P B B M, baka kayo na po ang huling alas. Kasi pagbaba niyo sa pwesto ay lalong walang kasiguruhan kung muli pang maibabalik itong uh, lupang ito sa mga tagapagmana ng, ng namayapang Angel Umali na pinatay po na kanyang sariling pamangkin dahil din po dyan sa lupa na ito.
At uh, ito pong tatlo sa mga heirs magkakapatid, anak ng Angel Umali, ay namayapa na rin po. So dapat ito may award na. Yung pong byuda ng Angel Umali, ay yun yung Virginia Pasio Umali na, na petitioner dito, ay malapit-lapit na hong mag-nobenta. So nananawagan muli tayo sa mahal na Pangulong P B B M. Baka po isang kumpas lang po ang katapat nito. Isang kumpas lang sa Sekretaryong Conrado Estrella. Maraming salamat po.